Hello po, good morning. Ako nga po pala si Rosana Engoles, ang mama po ni Justin Alfred Engoles. Uh, unang-una po sa lahat, mar- uh, binabati ko po ang lahat ng mga teacher po ng anak ko dyan sa school na pumapangalawa po bilang magulang po nila. At muli po, ma'am, maraming maraming salamat po sa pagsakripisyo niyo po, sa paggabay at sa pagturo po sa aming mga anak dyan sa school. At uh, ngayon po ay nandito po ako ngayon sa ibang bansa, kasalukuyan pong nagtatrabaho po para sa matusto- matugunan ko po ang pangangailangan ng mga anak ko, lalong-lalo sa kanilang pag-aaral. At uh, bilang isang single mother po, mahirap pero kinakaya po, tinitiis ang lahat para lamang po sa magandang kinabukasan po ng aking ng aming mga anak. At muli po, ako po ay magbabasahin ko po ang liham na ginawa ng aking anak na si Justin Alfred Engoles. Ito po ang kanyang liham. Ang sulat na ito ay para sa iyo, Mama. Sisimulan ko muna sa pagpapasalamat sa lahat ng mga bagay na ginawa niyo sa akin, sa pagdala niyo sa akin sa sinapupunan ng siyam na buwan. Salamat sa pagiging malupit na ina. <laughs> Kasi po talagang medyo stricto po ako sa mga bagay na alam ko naman po ay kabubuti po nila pagdating po ng panahon. Salamat uh, sa amin ni Kuya. Kahit na minsan matigas ang ulo naming dalawa, ang lahat ng sasabihin ko dito ay alam ko sa sarili ko na totoo. At sa aking nararamdaman, minsan sa tuwing nakakita ako ng mga kumpletong pamilya, may kunting inggit akong nararamdaman sa kanila. Alam ko normal lang yon kasi di ko naman iyon. Pero even though that I'm still happy kasi alam ko na may ina ako dyan na kaya maging nanay at tatay para sa amin ni Kuya. Salamat, anak. Kahit malayo siya, alam kong mahal na mahal niya kaming dalawa. Kasi I'm the best. Kahit na minsan di ko maipakita sa kanya na mahal ko din siya. Dahil hindi, hindi ako sanay na masabi ang mga salitang ito. Kahit na minsan mayroon kaming mga di pagkakaunawaan, mga bag, mga gusto, pagkaunawa na gusto ko, pagkakaunawaan ng mga bagay na gusto ko. Ngunit, nahihiya, naghihi, naghihirap kayo dyan sa ibang bansa para lang maitaguyod kami ni Kuya dito. At nang nakagraduate na si Kuya ay di ko man lang nasabi sa inyo na kung gaano ako ka-proud sa inyo.
Kahit na mag-isa lang kayo ay napapag, napag-graduate nyo na si college si Kuya. Kayo talagang mga O F W ang true hero ng bansang ito. Pasensya na po kasi ang true hero ng bansang ito. Minsan naiinis din ako sa sarili ko kasi may mga konting galit na nabubuo dito sa akin. Mga bagay na di ko ma-explain at ito ang pangako ko sa inyo, ma. Pag ako ay yumaman, nagkapera, bibili ako ng lupa sa Timberland. Anak, sobrang mahal doon. Pero salamat, anak.